'di ba? Hindi niya isinising ang miyembro doon. Eh kaya lang sa paglipas ng panahon dito sa atin eh iba nangyari Nagkaroon sila ng mga o nag-umpisa lang naman 'yan mga kapatid nung bago kong anib. Ang ang hinihingi lang talaga diyan unang araw ng Sanglinggo. 'Yun lang, dun lang talaga nag-aabuloy. Ngayon, ang pasalamat naman kasi noon once a year eh hanggang sa naging ano naging uh, once a month oh eh di kung mag man ng pasalamat eh once a month lang yun di diba? oh once a year o once a month lang aba naging linggo-linggo pasalamat pagkatapos Sabado ng gabi pagkakatipon pagsamba kinalingguhan pasalamat may abulo na sa nang ng, ng ano ng Sabado ng gabi dahil linggo rin yun, eh di ba? Sa Biblia, yung Sabado ng gabi, linggo na yun. O di, may pagsamba ng ano, Sabado ng gabi, dahil linggo na yun. Pag kinabukasan, dadalo ka sa pasalamat, linggo pa rin yun. Papapasin mo, may abulo yan na ng Sabado ng gabi, may abulo yan pa rin ng linggo ng pasalamat. Para bagang ano, para bagang... May tawag dun eh, parang para kang nagtatangatangahan na yun din naman yun. Huwag nyo mga kapatid. Hindi naman yun eh. Abuloy, abuloy. Para saan? Sa gawain. di diba? O porke magkaiba lang na gawain gampanin, pasalamat at saka ano, na pagsamba, tapos may kanya-kanyang abuloyan pa doon. Eh isa lang naman ang goal, abuloy sa gawain, pinaghiwalay niyo pa. O hinati niyo pa, ganun ba yun? Iba parang naguutuan lang. Dito lang makikita mo na hindi siya nanghihingi ng abuloy para sa gawain pag nangangaral si Pablo. Kasi nga, gumugugol siya ng sariling paggugol. Kaya nga kita nyo, naisumbat niya sa mga taga korinto Nasabi niya ito. Sabi niya sa si ikalawang Korinto 11.7. Ito ang sinasabi. Ang sabi rito, ako nga bagay nagkasala sa pagpapakababa ko sa aking sarili upang kayo mga taas dahil sa ipinangaral ko sa inyo na walang bayad ang ebanghelyo ng Diyos. Nangangaral si Pablo, ipinangaral niya yung ebanghelyo ng walang bayad. O di wala siyang tinatanggap, di ba? Hindi niya ipin sinisingil ang miyembro doon. Eh kaya lang, sa paglipas ng panahon dito sa natin eh, Iba nangyari eh. Nagkaroon sila ng mga, o nagumpisa lang naman yan mga kapatid, nung bago kong anib. Ang, ang hinihingi lang talaga dyan, unang araw ng sanglinggo. Yun lang, dun lang talaga nag-aabuloy. Ngayon, ang pasalamat na kasi noon, once a year eh. Hanggang sa naging, ano, naging uh, once a month. O, oh. edi sabihin, kung mag-abuluyan man ng pasalamat, eh once a month lang yun. Di ba? O once a year o once a month lang. Aba, naging linggo-linggo pasalamat. Pagkatapos, Sabado ng gabi, pagkakatipon pagsamba, kinalingguhan pasalamat. May abuluyan na ng, ng, ng ano, ng Sabado ng gabi, dahil linggo rin yun eh, di ba? Sa Biblia, yung Sabado ng gabi, linggo na yun. O di, may pagsamba ng ano, Sabado din ng gabi dahil linggo na yon. Pag kinabukasan, dadalo ka sa pasalamat. Linggo pa rin yun. Papapansin mo, may abulo yan na ng Sabad ng gabi, may abulo yan pa rin ng linggo ng pasalamat. Para bagang ano, para bagang may tawag dun eh, parang para kang nagtatangatangahan na yun din naman yun. Huwag niyo mga upatid. Hindi naman yun eh. Abuloy, aboy. Para saan? Sa gawain. Di ba? Porke magkaiba lang na gawa na gampanin, pasalamat at saka ano, na pagsamba. Tapos may kanya-kanyang abuloyan pa doon. Eh isa lang naman ang goal, abuloy sa gawain, pinaghiwalay nyo pa. O hinati nyo pa. Ganun ba yun? E, ba, parang nag-uutuan lang. Yun ang problema eh pagka pera na usapan, di ba? Stricto na sa pera. Talagang kailangan bawat pagkakatipon may perang papasok sa ano, sa pangangasiwa. Ganon ang nangyari. O, o, di nagtagal ano na, mga kapatid. Di ba? Nadagdagan na pati prayer meeting may mga kinokolekta na. O, paglipas ng panahon, nagbababa na ng mga paninda. Pati paninda sa mga lokal, kinuha na ng ano ng central yan dati mga lokal lang ang nagbebenta o kaya so o distrito lang nagbebenta ang ginawa kinuha na ng pang central sila na nagbababa ng mga paninda sa mga ano sa mga lokal pagkatapos pati division nakilahok na rin nagbababa na rin ng mga food supplement no kung ano ng mga paninda tapos ayan na mga mineral water yung marsid blue andyan na yung hydrogen water lahat ng yan aakit sa aakit yung pera doon sa pangasiwaan. Lahat puro pera ang nangyari. Lahat puro hingya. Bukod pa yung abol Bukod pa yung mga emergency, mga kapatid. Alam niyo, yung, alam niyo naman po yung emergency, di ba? Yan yung kami pag halimbawa, uh, pag Friday na, may ano, bago mag Friday, oh, may emergency daw, kailangan daw ni Bad Elin na ganito. O oh, ganito, may tatalbog daw si Bad Elin check na ganito, 2 million, kaya kailangan, kailangan makapag-produce tayo ng pe pera, eh, panawagan natin sa mga kapatid o magtatawag tayo sa mga kapatid panghingi natin ng tulong, may emergency. Eh yung mga ganun dati, ano lang yan, mga once in a blue moon o kaya once a month. Aba, binagtagal. Every week na lang, meron na rin emergency. No? E pinanghihingi na rin yung emergency. Kung ano ng mga emergency. Nawili, nasanay. Diba, mga kapatid? Pero kung titingnan mo kay Pablo, wala siyang inihingi ng -inihing ganon. Hindi yung parang nga sa sarili niya, hindi niya nga inihingi. Alam niyo kung ano lang ang hiningi ni Pablo, mga kapatid? Kung kailan lang nagkaroon ng lakas ng loob si Pablo manghingi sa miyembro? Alam niyo po kung kailan? O basa, sa unang Korinti, Korinto, 16.1 hanggang 3. Ito sinasabi niya. Ngayon, tungkol sa ambagan sa mga banal, gawin din naman ninyong gaya ng iniutos ko sa mga iglesia ng Galasya. Ano yun? Sabi niya, tuwing unang araw ng sanglinggo, ang bawat isa sa inyo ay magbukod na magsimpan ayon sa kanyang iginiginhawa upang huwag nang gumawa ng mga ambagan sa pagparyan ko. Tuloy. At pagdating ko, ang sino mang inyong mamagalingin ay sila ang aking susuguin na may mga sulat upang makapagdala ng inyong abuloy sa Jerusalem. Para sa anyong ipinanghingi ni Pablo? Hindi para sa sarili niya yun. Para yun sa mga banal na nasa Jerusalem. Yan ang dapat nating makita. Ano ba yung mga banal na nasa Jerusalem, mga kapatid? O basahin natin, badlay, singit natin, para makita natin kung ano yung mga banal na nasa Jerusalem na Sa 15 ng Roma versikulo 22 23. Sapagkat minagaling ng Macedonia at ng Akaya na gumawa ng isang ambagang laan sa mga dukha, sa mga banal na nasa Jerusalem. Kita nyo? Dukha. No? Dukha sa mga banal na nasa Jerusalem. O di mahihirap pala yon kaya pala ipinanghingi ni Pablo sa mga miyembro doon sa Galacia, no, sa Corinto, sa Macedonia nang hingi siya ng tulong para dalhan ng tulong itong mga dukha na mga banal na nasa Jerusalem. O, oh, iyan e ba sasabihin mo, gawain? Are? Aver, mga kapatid, gawain ba yan? Dukha nga eh. Ibig sabihin, ito yung mga kapatid na mahihirap na no? wala nang Walang makain, kinakapos, o oh, pinadala ng tulong nila Pablo. Yun ang ipinanghingi niya, pero manghingi siya para sa sarili niya o para sa sagawain niyang pangangaral, hindi niya ginawa yun. Yan ang iminamali sa ating panahon. Yan ang inaabuso yung paggamit doon sa salitang gawain. Nagsinangkalan para ipanghingi ng abuloy sa mga miyembro. Which is wrong, mga kapapid. Ang abuloy dapat, abuloy para sa mga banal, sa mga dukha.